So, hi guys! Thanks for watching at nagkita-kita naman tayo sa bago pang vlog ngayon. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung paano ang tamang pagbukas ng champagne. Yan guys. So, papakita ko sa inyo kung paano yung tamang procedure, then paghawak, then para maganda naman siyang buksan guys. So guys, ito ang bubuksan natin ngayon, ang champagne. Kung makikita nyo guys, ito guys, meron siyang nakausli. Ayan guys.
Siya ba?
Ito nang gagawin natin. Simple lang. Ayan. Yung wrap niya lang. Yan guys. Ayan. Tanggal na siya. Then, tapos niyan,
Hindi ka na makikita.
kunin naman natin itong cover din. Ayan. Guys. Tapos niyan, guys, pe-press muna natin to para hindi siya tumalsik, guys. Ayan. Ayan, habang hawak natin to, para maiwasan tumalsik, ayan. Tsaka natin to luluwagan. Ito guys, itong pin na to. Tsaka natin luluwagan. Make sure lang na nakadiin to guys, kasi madalas, minsan, lumilipad agad to kapag ka na-release itong pin o naluwagan natin to. Ayan. Pakikiramdaman muna natin guys. Ayan, kagaya niyan, medyo nararamdaman ko umangat siya guys. Kaya medyo ingat lang. Okay.
Then,
Alis sa bigla.
guys. Yan. Tapos, press up ng konti, then, turn and press up. Ganun lang guys. See? That's it guys. So, cheers! Then, kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel ko, please subscribe, like, and share para lagi kang updated sa mga susunod ko pang vlog. So, thank you guys. Thanks for watching. And mabuhay tayong lahat. Cheers!
Tama mo na.
Ay.
Ayaw eh.
Hindi, pero etang tambo, ito, tatay. Ito, pang ano.
Ah, ito.
Oo, ayan, oo. Taas lang. <laughs> Ang tigas. Kaya.
Shake, shake, shake. Eh, shake mo yata yun eh.
Oh, para sumirit ng konti. Alugin ng konti.
21 yan.
Ah, tayo mo.
Hindi ko alam yun. Yung chorus lang yung alam ko.
<laughs>